Hi guys! So ayan, dito tayo sa Spice Island kasi ah, ano ngayon, uh, uh, press ko ng KimPau. So dahil naghihintay pa kami at wala kami ginagawa at napakadaming influencer sa likod ko, might, at well, might, might as well na magtanong tayo ng something sa kanila. One minute lang to, mabilisan lang. Sana kaya ng one minute.
Hi! Okay lang po. Kumusta kayo?
Ang tanong, bakit ka nag-TikTok?
Yes po.
Bakit mo naisip mag, ano, mag-TikTok?
Bakit ako na? Kasi pandemic noon, di ba? Sa taas dati pandemic, puro mga pakeme-chemical lang. Followers ko nga dati puro Pakistani. Mas mabilis kasi sa TikTok eh.
Oo.
So that time, kaya nag-push yung TikTok ko, may, wa- may one video ko na super nag-viral siya. Then doon nag-start na finalo ako ng mga kabayan.
Yung nandun ka sa may tabi ng ref na nag...
Yes, four million views yun.
<laughs>
At doon puro kabayan na nag-follow. Sabi ko, ay, ipupush ko na to.
Oo.
Ganon.
Pero, hi, Kimi!
Hello everyone! Ako pa rin po yung M M yung vlogger.
Welcome back. Naman ang ganda. Oh, fresh.
Ano ba? Pantulog to?
Okay. Ang tanong ng madlang people, bakit ba parang sasayaw ka?
Ah! Ano?
Ba't parang gigil na gigil ka?
Kasi nga dapat rough.
Ah, rough.
<laughs> Hindi, joke lang.
Pero in fairness, maganda ha.
Oh, hindi kasi naniniwala naman din kasi ako na if you will do something, do your best.
Wow. So, doon tayo talaga.
Diba? Kasi diba kung magpuputyo-putyo ka lang, it's better not to show it anymore. Mas mas maganda na ibigay mo na yung one hundred ten percent mo.
Okay.
You can inspire others to do their best also.
Okay. Ayan siya, may kachika siya. Istorbohin natin siya. <laughs> Ano na?
Nag-TikTok ako actually, pang ano lang yon, pang panglibang-libang lang. Na-shock ako kasi nag-boom siya. Kaya tinuloy-tuloy ko na lang talaga. So, ayun.
Oh my God, how are you? It's just accidentally I got viral last year. June thirteenth, that would be my one year this. Oh my God, at the TikTok. Thank you so much for the people.
Thank you very much. Thank you. Hindi niya alam na interview ko siya. <laughs> Nilapitan niya ako. So, ang tanong ng madlang people, bakit ka ba nag-TikTok?
Okay, bakit ako nag-TikTok? First and foremost, gusto kong maaliw ang sarili ko. And hindi ko na-realize nakakapagbigay na pala ako ng entertainment sa ibang tao. And syempre ngayon, ah, from two thousand eighteen hanggang ngayon, ah, isa na rin po ako sa nagbibigay ng awareness. Ah, hin- tinutulungan ko yung mga companies na magbigay ng mga awareness sa mga tao na may ganitong company. Ah, ganun. At kumikita na rin.
Sana, oh. At may kinuwento ko sa kanila, ang first viral mo, pakishare naman.
Yes, ang aking first viral video, kasi hindi naman lahat ng ah, TikToker is nagvo-viral. Pero ang isa sa mga viral video ko is sumayaw ako ng tala sa kahit saan dito sa Dubai at sa disyerto.
Mm. Yeah, yun. O, di ba?
Sobrang excited.
Tama yung chinika.
Naki-M J S pa yon.
Chinismis ko sa kanila yan kanina. So, thank you, be!
Yay!
So, ang tanong na ng madlang people, yung ginagawa mo ba talagang pag-support sa asawa mo, gusto mo yun?
Ah,
O talaga nag enjoy kay bonding yung dalawa yun sa TikTok?
opo naman. Gustong gusto ko po yung support, ah, full support po tayo sa asawa natin.
Ah. Wow.
Kasi Nung kinasal tayo, di ba, for better for worse, or ganun, di ba?
Wow, so no, oy, kinikilig na kayo dyan.
<laughs> So, lahat, lahat ng mga husbands dyan, support your wife in everything they do.
Kinikilig ako, may. Ang haba ng hair, tututukan ko. Mm-hmm. Yes. Oh.
Di ba? Kasi, vice, oo, kasi vice versa naman yan, di ba?
Pati yung mga shopping kasama dun, ah. Ay, natapakan ko yung buhok mo, Mi.
Oo, vice versa yan. Ah.
So, ayun, thank you.
<laughs>
Nagtatanong siya ano ginagawa natin, hindi nila alam kasama siya dyan.
Ano to, be?
Oh, ayan.
Anong gagawin?
Miss Gren, ayan. Napanood ko to, nag-viral ang TikTok niya dahil sa cake niya.
Hello, mga people!
Okay, mga people. So, ang tanong naman ng people, bakit TikTok?
Bakit ano?
Bakit TikTok? Ah, ah, bakit TikTok yung napili mong platform?
Bakit TikTok? Platform?
Mm.
Kasi, kasi po noong pandemic, tsaka po nung bata ako.
Mm-hmm.
<laughs>
<laughs> May kwento ng bata.
Kasi nga nag-pandemic, uso-uso yung mga sayaw-sayaw, ayun.
Ah, ah. Ah, yeah.
O, doon tayo sumikat sa TikTok.
Oo. Oo. Yung cake talaga, pag-bake, hobby mo talaga yon. Dati pa lang.
Oo, happy ko lang talaga siya, tapos naging business na, ayun.
And turn into business. Ayan.
Yes.
Okay, so last question. Ano naman yung mga ma-advise mo dun sa mga aspiring bakers? Ayan.
Ayan, para sa mga kababayan po natin na gustong-gusto mag-bake, ang ma-advise ko lang sa inyo, kung basta nagkaroon kayo ng interest, kung nasimulan nyo na, huwag kayong titigil.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
Kasi, pag, kasi mahabang proseso yan, hindi kayo basta-basta magiging ah, kinabukasan magaling na kayo agad.
Oo.
So, it takes more practice, more patience, at kailangan dedicated kasi nagawa mo, passionate ka, at yun nga, pinaka-importante, pag nasimulan mo, huwag kang tumigil.
Mm-hmm.
Kasi pag tumigil ka, masasayang lahat ng pinagpaguran mo.
Ayun. Okay, yes.
Magiging useless ang lahat. At hindi tayo mapupunta sa tagumpay.
Ayun. Na, tagumpay. Doon sa tagumpay tayo.
Oo.
<laughs> Ayun, thank you, Miss Gray. Ang sexy. Uncle. Oh, ayan.
Hello, ante, kumusta?
O, di ba ambush interview? <laughs>
Kumusta kayo sa mga viewers ni Auntie Iza diyan?
Yes, thank you naman. Uncle, ang tanong ng bayan, bakit po tayo nag-TikTok?
Ah, anong tanong? Bakit tayo nag-TikTok?
TikTok. Mm.
Ah, actually, nag-TikTok, Facebook.
TikTok ba nauna or Facebook? Okay.
Nag-TikTok ako kasi yung Facebook namin na hack.
Ay, na ano, na-hack. Oo, napala.
Na hack. So, kaya napilitan kami mag-TikTok. So, naghanap kami ng ibang platform kasi nag-umpisa kami.
TikTok. Mm. Ah, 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 ah.
Eh, nung nag-TikTok kami, okay naman.
Mm-mm.
Pang okay naman yung views. So, tinutuloy-tuloy namin.
Oo, saka ang bilis, no?
Tsaka ang bilis.
Nag-trending.
Oh, nagbilis.
Mm.
Hindi naman ganun kabilis, pero at least, natuloy-tuloy, okay, okay naman.
Okay. So ano naman mga ma-advise mo dun sa mga aspiring ah, content creator na tulad na nangyari sa inyo, yung na-hack yung Facebook account?
Hmm.
Kasi ang daming intan- instances na nang- nangyari ganyan eh.
Ah, tama.
Oh.
So, dapat ka, mga sa mga content creators dyan, huwag kayong mag-click-click ng ano dyan, yung mga may maraming scammers ngayon.
May kinilig ka.
So, ang daming pa-message sa inyo, mag, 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 ano, no, mag-alok ng mga ganito, ganito, na i-click nyo.
Oo. Ah. Mm-mm.
Huwag na huwag nyo i-click yan kasi nadali din ako diyan. So, careful lang talaga.
Ah, okay.
So, yun lang.
Thank you, Uncle!
Alright, thank you, bye-bye.
Auntie, halika dito.
Auntie, interview.
Ano ba?
<laughs> Interview.
Ano, ano, anong interview ba to?
Ang tanong, ba, bakit ba tayo nag-ano, bakit TikTok ang napili nating ano, platform?
Ay, bakit? Wala lang.
Bakit? Oh, pala lang.
Trip lang.
Ah, trip lang.
<laughs> Hindi pala, hindi talaga, ano lang, ah, parang, tawag nito, parang ano lang, na, to, ah, hindi ko alam, parang ito lang talaga yung ano ni Jedax.
Hmm. Support kay Uncle.
Ah, support kay Uncle.
Sino ba talaga mas ano, mas active? Si Uncle?
Si Uncle, syempre, oo, siya kasi yung ano.
Si Uncle talaga, oo. So parang ano na tayo, ah, tayo dito, ah, tayo yung talent, no?
Yes, ako lang talaga yung nasa camera.
<laughs> Correct.
Tapos si Uncle talaga yung ano, yung lahat.
Oo, kasi to si Auntie mahiyain to eh. Pero ito naman naman ang sexy, ah.
Oo, true. Oo, sa lang ako.
Masasabi natin sa mga kababaihan dyan na, na paano pagsusupport?
Sa mga kabaihan, da- dapat supportive, supportive tayo sa ating mga husband para maging masaya yung relationship natin, di ba?
Oo. Yan, ah, di ba?
<laughs>
Ayan, Miss Mira, hello.
Hi everyone!
So, sa, chinika ko sa kanila, na una ko nakita yung, yung trending video mo dun sa partition about sa mga ganap.
Partition, yes.
Ina-expect mo ba na magba-viral ka talaga nun or hindi?
Hindi. Kasi ano, tawag dito, three, way back four years ago, nung ginawa ko yun, is meron akong mga kasama, kasama, kasama sa bahay, mga kabarkada ko, na laging may problema, umiiyak, ganon.
Mm-mm.
Tapos pandemic that time, sabi ko, bakit?
Oo.
Sabi nila, wala na nga daw silang budget, tapos wala pa yung mga onion nila, yung mga kung ano ng mga bigas, itlog.
Mm-mm. Oo. Mm-mm. Mm-mm.
Tapos sabi ko, wala akong material or perang maitutulong sa ating mga kababayan.
Mm. Mm-mm.
Why not gawin natin siya into comedy? Para imbis na mainis sila dun sa ano, sa kinaiinisan nila, matutuwa na lang sila.
Oo. Oo. Natuwa na lang sila.
Tapos one time, nagising na lang ako na nag-boom na yung content.
Oo. So, so surprise ka talaga nun, no?
Tuloy-tuloy ko na. Yes, surprise talaga ako noon.
As in. So, bakit TikTok ang una mong in-uploadan?
Actually kasi, um, nung nasa Philippines pa lang ako, nung nasa events ako as a host, gumagawa na ako ng mga video, mga comedy video sa sa YouTube ko.
Ah, okay. Mm-mm.
Pero alam naman natin ang YouTube world, sobrang hirap magpa-trending siya.
Mm-mm. Oo. Ang hirap. Oo, correct.
Yes, the good thing in TikTok kasi you never know.
Oo, ang bilis.
Even you have only one hundred followers, two hundred thousand followers, kahit ano pa yan, kung talaga magte-trending ka at para sa'yo yung spotlight na yon and you already got the niche itself, kailangan mong ano yun, kainin lahat.
Yes. Mm-mm. Mm-mm. Mm-hmm. Correct. So, last na lang po, ano po ma-advise mo dun sa mga aspiring talagang gusto maging content creator?
Sa ating mga kababayan dito sa U A E, alam naman natin lahat, napakadadami na ng mga content creator, mga food vlogger, nagsulputan parang mushroom yan.
Mm-mm. Mm-hmm.
Pero, always lang natin gagawin is yung paa natin nasa ground.
Yeah.
Yes, maraming ma-overwhelm sa inyo, bigla ka magte-trending kasi sabi ko nga, you never know kailan ka magte-trending, pero kailangan yung pagiging humbleness, andyan ka lang lagi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ayun. Thank you, Miss Mira.
Maraming magbabago, pero kailangan hindi ka magbabago.
Yes. Thank you very much. Love ya.
Happy ka.
Hi, Jelay.
Tayo bakla.
Bakit ka naging mas active sa YouTube at sa TikTok?
Kasi hindi naman ako,
Um, mas madami nagvi-video doon, di ba? Tsaka ang dami kasing conflict na ngayon sa YouTube. Sa TikTok kasi, sobrang easy lang gawin.
Mhm.
At marami akong nakukuha na mga, oh sige, invite, invite ba? Mga ganon, di ba?
Oo, yes. So, ayan.
Super, ah, mas mag-active na lang ako sa TikTok kaysa sa YouTube. So, hindi naman dahil sa ayaw ko sa YouTube.
Doon talaga.
Hello ko rin kay YouTube. <laughs> So, at least sa TikTok, nandun na.
<laughs> Sa TikTok.
Pag pinost mo na, go. Direct na, di ba?
Oh, ayun. Thank you, Jelay.
So, hi sa YouTube tsaka TikTok, baka naman.
Mwah. <laughs>
Kasi parang ah, sinasabuhay mo, as being an O F W ha, since para hindi tayo ma-homesick sa ating mga pamilya sa Pilipinas, is gumagawa tayo ng paraan para, you know, magkaroon tayo ng may nagkakaabalahan tayo sa pamamagitan ng content creator na nakapagpapahayag tayo ng mga positive impact sa mga tao na nanonood sa atin.
Mhm. Mm. Mm. Ayan. Thank you very much, Jerome.
Ah,
Wow. And ayan, dito na po nagtatapos ang ating interview sa mga influencer slash uh, TikToker dito sa Dubai. Maraming salamat sa mga nakasama nating influencer kasi game na game sila kasi kahit ambush interview ang nangyari, eh hindi naman sila nagsungit sa atin. So pasensya na uli kayo kung na-ambush interview kayo. So bawi-bawi na lang tayo <laughs> next time. So see you around, guys, and thank you, thank you very much. Love you all. Don't worry. Malay nyo, di ba? Maabot ko na sa inyo yung mga pag-gift ko sa inyo. Thank you guys for watching. Bye!